Good morning. Bisa mo, Loy. Bisa mo, Loy. Walang daan iba. Hala. Ang bigat-bigat, Loy. Wala akong ibang daanan. Hakot kami ng bigas mga amigo. Bigat pala to, fifty kilos pala itong kinarga ko. Bululoy din. Diyan mo na si Olivero. Babasa eh. Hala. <laughs> Lag. <laughs> Ah.
Oh, si. Isa.
Ayan lang yan. Ha? Magang maga.
Exercise.
Ha? Pandarin ko muna series. Ay, pagkatris. Oh. Oh. Mira.
Kano ka dyan, magbalik mo ha?
Oh.
Kasi maggargalag kamay.
Tara, hoy, kayo.
Oh, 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 oh.
Gulay, gulay, gulay,
Sige, karga.
Grabe ka naman, Loy.
Lulil, daw lulil.
Atas na, atas na.
Ano yung suka luyo? Ah, bahala dyan. Ano? Ano, ano, ano? Puti.
<laughs> Stress na ba ka, Loy? Magang maga.
Tara, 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 pa ng Juji ba?
<laughs> Ah, tara po no.
Ako, di apa kanyo ba?
Kilo. Kilo.
Akala niya hindi pa ayon.
Ano pa? Yan na lang.
Yan, mo yan bigas.
Wala, wala nang mga sakyan.
Sige.
May wag ka dito na lang, Bob.
Sige.
Ako lang dito.
Tunan. Sige.
Day, yung sinabi ko na ya. Oo.
Magluto tayo, Nay.
Luto kayong biko. Alam ko mga paborito niyo ba, biko. Ipatay po na yun eh.
Ah. Convincing.
Aga pa na lumamba. Aga pa na lumamba. <laughs> Gapon. Nakita mo, nasa kapon lo, badase.
Ha?
Kapon, badase.
Lakas hangin.
Ano na, nakita ko ba, bro, nag-aabo-abo ng dagat kahapon. Ano kayo, uulan ito. Libas ko. Libas ko nga.
Si Basco. Si Basco.
Libas ko. Buti nakasampan niya.
Di tayo, alis tayo ngayon. Bukas pa.
Maga, maga-maga doon.
Umalis na si ano kanina eh.
Ito,
Paul.
Paul, oh. Alas singko na. Nakatakbo na sila alas singko. Hey!
Hey! Bumaba ka na dyan!
Boy, mamaya!
Oh, liwanag na!
Uwi natin dito, dadaan ka lang dito.
Baba ka!
Bye.
Ha?
Kasi yun, yung tama ni Randy, oh. Pambangka, mga bata.
Alin?
Mga bangka, walang trolley sa lay. Walang pasok Randy.
Walang trolley?
Wala. Ang kilong barilas nga pa, one sixty.
Kahapon?
Sabi nila Randy. one sixty.
one sixty kahapon?
Pasok, hindi pasok, one thirty.
one eighty daw sabi ni Rocky.
Dapat nakasama yan, oh.
Sino?
Babasa lang, one sixty lang, one seventy, pasok.
Diyan sama si Rocky?
Awan, hindi. Ako saan yung nakasama. one sixty lang ay, ang pasok.
Mura na isda, wala namang mahal dito.
Wala nga, pahingi na lang sa magkakari. Dong, ah, lalagyan pa natin banyera.
Oh, banyera kay yung bigas mabasa.
Yung sa kabila dong, mataas-taas. Wala.
Bila tayo? Gi.
Oh, dong.
Kung saan ang gusto mo, Loy, susundin ko. Alam mo namang masunurin ako sa'yo ay.
Yee!
Iya.
Galing.
Ang galing-galing.
Galing, galing.
Baba dito, doon mataas, ay, ayos doon.
Nandun yung bato ay no?
Hindi, nandiyan bato lahat eh. Tagilid.
Iya, magaling. Tinatayad dyan.
Siyempre.
Abot kaya?
Ayaw kung madugmo ka dyan. Oh, abot yan, sus. Sobra pa nga yan ay. Pigilan mo pa nga yan ay. Oo, oh, tingnan mo.
Ah, oh, oh.
Oh, bang! Di ba? Ano? Anong sinabi ko sa'yo? Anong sinabi ko sa'yo, Loy? Manguha mo na kung ano dyan mamaya, Loy.
Ayun.
Spark plug. Spark plug.
Ayun.
Yan, hatid mo na kami ng mga grocery, gulay. Tsaka bigas.
Wala na, ano sa bungad? Ano sa bungad? Ano na muna sa bungad?
Grabe, Luloy ba?
Parang hindi kahirap.
Ta, pagalitan nga nun ka pare. Oh, sige man kag usig, Loy, sige man kag panigarilyo na paano? Hindi kasi tigilan ng mga bisyo ay.
Butas garo pera.
Gulay. Lagyan natin sa bodega yan, Loy.
Oo!
Kahapon, migo, nagawa kaming bato. Ay, bato.
Kamada.
Nagkamada kaming lubid.
Bakit ito tinala natin kahapon? Mga bato.
Ay, sabi ni Noy Pedro, ay, pag, paglabigar na daw, dali lang daw.
Lubigar na lang. Oo.
Oh. Sabi ko nga talian ay. Paglabi.
Nagkama doon sala daw natawa doon doon nagawa kahapon doon.
Oh.
Ano daw, tutulog doon sala.
Tulog.
Oo.
<laughs>
Sala man daw.
Tutulog.
Kaya pala gawa namin doon? Para naman gawa natin ah.
<laughs>
Wala kami lagi tapos.
Nagreklamo pala sila.
Oo.
<laughs> Kasi kami kahapon, may grupo kami.
Ito na lang, Ruben. Abot ko na lang.
Lima kami doon sa mother, tapos sila sa baba, nagawa sila ng buya.
Paikot-ikot lang. <laughs> Tayo paikot-ikot lang.
Yun, naisipan ni Bruloy. Bright kaya si Bruloy usahay ba? Usahay rapod. <laughs> Hindi, tubako.
Tanga, tanga. Tanga. Ang baga na.
<laughs> Biskuit natin, Loy, ha? Ito, lumalaglag, Loy. Patay, gisi na. Grocery. Mga gulay.
Doy, hawak doy.
Karninas yan ba?
Yan.
Banyera, Loy.
Dito.
<laughs> Ayaw talaga niya ibigay ang biskuit, hindi naman sa kanya.
Daw ko na pare, mamaya.
Ayaw pare, banyera pa pare.
Banyera na loy.
Yan. Kumpleto na kami lahat mga amigo. Meron na kaming bato, krudo, yung lubid na pangbuya at saka mismong buya, bato ng buya.
Wala.
Nandito na lahat. Ah, hindi ko na bilang yung mga ano, amigo, pagkakarga ng ibang ano, gamit.
Mga kulan.
Ngayon ay hindi pa kami paalis ngayon. Nagkarga lang kami ng mga grocery, bigas. Para bukas ng umaga ay ano na, ah, diretso na sa port. Meron pang bibilhin si Kapitan ng mga gamit sa service boat. Time check alas sais. Yan. Kutin lang natin yung mga bigas mga amigo. At ah, lagyan namin dito sa taas. Hindi yan kasya sa ano, Loy, budiga. Puno ang budiga ng yelo. Okay.
Ito yung bantay bangka nitong bangkang ano, maliit. Bogs. Aba, dito ka pala natulog, Vince. Kayo bantay bangka dito? Ha?
Siya lang.
Siya lang? Ba't nandito ka? Kasama ka rin kay...
Nakain.
Nandito ka eh. Hani?
Ah, bayad.
Bukas pa. Bukas pa. Karga lang kami ang... Karga lang kami ng grocery. Ha? Alis na mamaya.
Dancing. Dancing soy. Ay, dito pala sa kabila pala. Mali ang alam.
Lah, lah. Kiyo. Pala mahulog ka kiyo. Basta di lang ng bigas ngayon. Ilang sako to?
Anim, anim.
Anim lang.
Anim, anim. Meron pa daw doon eh. Ganda pa man yung bigas kurik. Kumuha ko ngayon. Puti. Ito na, kumuha ko ngayon.
Wala na.
Wala na.
Mahal ko. Anim na sako lang bigas namin, migo, kasi maraming kaming tira sa bangka. Ito lang, anim na sakong bigas. Yan lang yung kinarga namin ngayon, grocery. At saka mga gulay. Pantay, Loy. Pantay, Loy. Mm. Break, break. Hey. Break, break, fluid. Yan sana.
Gimana nih?
Oh.
Niara kayak bisa mahal.
Gutom man. Ay, nagugutom. Ay, malayo dito, no? Dito tayo sa malapit.
Oo.
Sa taas.
Taas yan.
Pare.
Iabot lang yan, abot mamaya.
Diyan na muna. Ako na magpailon. Yep. Aray ko. Yeah. Hey.
Halaka. Kani mga bago. Ito mga luma, migo. At ito yung pauna. Ipauna natin. Para hindi ma-stuck. Sampung ano. Sako lahat.
Diba? Para maunang makonsume.
Okay. Hala, patay. Kabuong. <laughs> Nagasik ng lagim dong ah. Patay, basag. Joke lang, di pala. Di naman ganong basag.
Tapos mo, uh, ganun.
Yeah. Hmm. Anim na sako. Alright. Anim ngayon.
Wala, yan lang inat. Masayang lang, malamig.
Ito yung ano migo, luma. Ito yung unahin namin konsumuhin. Para hindi mag-stuck. Ang grocery ni Kapitan. Ayan. Okay, kasyaloy. Hindi yata kasyaloy oh. Ay, yung manok.
Pwede pa rin yan. Anong bagay dun?
Ulit. Aray, yung plastic. Ulit yung laman.
Ano din to eh.
Sige lang. Oh. Mawalaglag sa ilalim eh.
Bawa mo yung manok, Liya.
Sili. Diyan lang.
Ay, konsumuhin mo natin yan pag, pag ano, labigar.
Bawasan mo yan.
Oo.
Ah.
Hindi tayo nakalagay ng hilo dito sa ano, gilid, no? Kunti lang hilo.
Kung wala sana ito.
Alin?
Lubi, nakangayod nakapatong ay.
Yan, ito, ito lang yung ginawa namin kahapon.
Diyan man nasa.
Ito mga lubid, migo, ng mga buya. Yan. Tsaka ito. Ito kami kahapon assign. Tsaka isang budiga, may laman din yung lubid. Ito. Ito yung sa group to. <laughs> Haba ng buya na, migo. Grabe kahaba. Hello.
Talagang madali makita yan. Haba eh. Oh. Ano naman kaya pangalan nito? Mag-isip pa tayo ng pangalan amigo kung anong pangalan natin dito. Dapat Loy, lagyan natin ng pangalan ngayon Loy. Dapat lagyan natin ng pangalan ba no? Hmm. Kami lang nagawa nito amigo. Ay yung mga kasamahan ko. Kasi kami dito kami nakasayan sa lubid na mahaba. Sila sa buya. Ito yung ginawa nila. Pero parang kulang sa lambat eh no? Kulang sa lambat. Dapat makapal ang lambat. Isang ano lang, isang layer ng lambat lang nilagay. Manipis. Kainin to ng pakoy. Ay. <laughs> Ayan, ito yung buya namin. Hindi ko pa alam ikaw kung anong pangalan nito. Siyempre, Julius Evan to. Papalit to sa ano? Sa uno, zero uno na wala. zero uno din ang pangalan nito. Pangalan nun ay, ang ano nun, code name ay Marlasoy. <laughs> Code name. Ngayon, dahil wala na si Marlasoy, ano na ang pangalan nito, Loy? Milasoy. Bagong boya. Bagong boya. Ayan. Loh. Yo, pagkatali oh. Tama kaya to? <laughs> Oscar kilo, amigo. Yan, matibay. Tinibayan talaga nila. Tsaka mahaba. Nasa six feet ang haba. Yan oh. six feet ng haba. Higit siyang di pa ko to yata. Ipahin natin. five feet, migo. Ah, five, five, five. <laughs> Sing haba ko pala to. Itong boya na to. Yan, ito na yung bago naming boya. Ibuuntog ngayon. Panglima sana to, migo, kung hindi na lagot yung isang boya, no. Panglima. So ngayon, pang-apat pa lang din. Kasi ito nga yung relibo sa nalagot na boya. Ito yung lubid namin. Anim na to, rolyo. Anim na rolyo. Na ano, na single. Tapos meron pa mga double, triple. Yan, ganyan. Pau. Bato naman namin.
Ikaw, kaya ko ang kasag.
Hindi yan kasya ba?
Pre.
Yan.
Ito na naman karne na lang matalagay dito sa gitna. Ito may walang hilo. Ay, yung buo.
Crash yan.
Hmm, oh.
Grasyan yung apat na banira.
Lima ito.
Ah.
Ah, lima ba yan? Binuhos?
Hmm.
Bato naman ma naman namin migo ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, limang bato sa isang buya. Para matibay daw, mahirap plastrahin. Yan, tat tatlong tao lang pala yun, no? Ay, sampung bloke lang yata yun eh.
fourteen. fourteen bloke yan.
Oh! <laughs> Magandang morning!
fourteen bloke yan, karga na.
Ah, fourteen?
Sakay mo ko dyan.
Yan. Alright, mga amigo. Pa yung mga gamit natin, no? Ngayon, dahil hindi pa tayo makaplaot ngayon mga amigo, ay magagawa ko pa ang dapat kong gagawin. Dami pa akong ano amigo. Ah, gagawin sa aking ano, aking service. Kaya i, i ano mga service mga amigo, i ang tawag dito, ihanda para sa nalalapit nating ano adventure, no, para Oscar Kilo yung ano. Ayusin ko ngayon service boat ko at para condition sa laot, no. Ito pala yung ibang gamit sa buya, yan, mga ring, pang center weight namin yan. Mga bato naman mga, mga amigo ito. Kompleto na. Di ko nga lang ito na vlog. Gro krudo. Pitong drum na krudo ang aming kinarga kasi pitong drum ang aming naubos. Yan. Krudo. So pitong drum amigo, tag uh, pitong container to bawat isa. forty-nine container pa lang naubos namin sa laot namin na yon. Kaya panibagong uh, yugto naman to ng ating paglaot mga amigo, no. Uh, pangwalong laot mga amigo. Simula nung nirepair to ay pangwalong laot na to. Sana kamtin namin uli ang biyaya ng dagat mga amigo, no, para Oscar Kilo ating paglaot. At uh, sana matsambahan namin ang mahal na presyo na naman. Ngayon kasi uh, medyo mura yung ano amigo, presyo. eighty kilo lang ng ano ng big eye na malalaki. Ang maliliit naman seventy, fifty yung ano, yung tulingan. Pero ayos na rin yun kaysa thirty, no. <laughs> Alright. Sana sunod na laot doon mga amigo ay maka tag isang daan ng kilo ng tulingan ay ayos na. Yan sa inyong lahat mga amigo. Yun lang muna for today's video, no. Sa inyong lahat, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video. Sa mga solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads, uh, mega mega love shout out sa inyong lahat mga amigo. Until next video, hanggang dito lang tong video na to. Maraming salamat sa inyong pagtanaw mga amigo, ug pag-amping mong tanan.